Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. Kumusta kayo mga sisi? Kumusta ba ang paghahanda ninyo ngayong paparating ang Pasko? Kasi ngayon ay November 13 ko i-upload itong vlog na to. So magkakalahating buwan na. Ano ba yung mga preparasyon or naghahanda na ba kayo for this coming December? So ako wala pa. Plan namin ni Kuya Dave, ngayong katapusan ng November ay mamili na kami kung ano yung mga mabentang paninda ngayong Pasko. Kasi ayokong pumunta pag nasa 20 na, December 20 or basta mag-December na, magpatong na siya sa December kasi nga sobrang traffic, tapos ubusan na rin ng mga paninda halos, tapos napakaraming tao. Yan yung iniiwasan ko, kaya noon, before pa mag-December, ay mamimili na ako ng mga mabebentang paninda, mabibintang paninda, yung mga best seller item sa sari-sari store tulad ng bili na lang ako ng mga kunting laruan lang na afford ng mga kabataan. Tapos bibili ako ng turutot kasi before namili ako ng turutot, ubos talaga. So ngayon pa lang mamili na ako. Ngayong katapusan, aalis kami ni Kuya Dave. Tapos yung mga wrapper, ayan, mga Christmas wrapper pala. Kasi for sure ngayon ay magki-Christmas party na ang kabataan at saka yung mga bag na pang Christmas, Christmas bag, yan yung ay i-prepare natin mga sisi. And sa mga ano naman, yung mga gatas, Nestle cream, ayan, mga mabenta yan, mga kaong, nata de coco, mga pasta, spaghetti and macaroni, ayan. Mabenta yan, pero hindi naman talaga as in gaano ka mabenta. At least naman kung mas short yung mga kapitbahay natin, ay pwede silang tumakbo dito sa ating sari-sari store kasi handa na tayo. Kasi yung iba ay bumibili na sila sa grocery. <laughs> Okay mga sisi, sana ba ako naputol? May bumili lang ng Coke na litro, kaya lang natagalan ako. Nag-explain pa ako sa kanya kasi nga wala siyang dalang bote. Dito kasi sa amin, sa lugar namin, kapag walang bote, hindi kami nagpapadala kahit na mag-deposit sila. Kasi minsan nagde-deposit nga sila pero hindi naman binabalik. Iwan ko, nawawala yung mga bote. Ang problema, marami na akong case dyan na walang laman, hindi ako makabili-bili sa Coke. Kasi yung Coca-Cola dito sa lugar namin ay kapag wala tayong bote ay hindi talaga tayo makabili. Not like before na kahit na isang truck pa ang bilhin mo tapos wala kang bote, pwede mag-deposit ka lang. Pero ngayon, walay. So kung ikaw ay tindahan na wala ng mga bote, hindi ka makabili, sorry na lang. Tapos papalapit na yung December, kaya stricto kami. Baka pagdating ng panahon wala talaga kaming maibenta kasi wala ng bote. Yun. <laughs> So mga sisi, ito pa isang problema ko. Ayan, dumating yung item ko from grocery, worth 2,700 lang ito. Kasi nako, grocery, anong problema? Marami nang nagtatanong, bakit walang stock kayo? <laughs> Dumating kanina yung grocery, sinabihan ko, anong problema? Magsasara na ba ang grocery? Bakit walang laman ang apps ninyo? Marami pa sana akong gustong bilhin, kaya lang walang laman ang apps, pati yung mga chichirya nila, kahit isa wala. Grocery, shout out. <laughs> Kumusta na ba? Ayun, so meron akong item dito from grocery. So habang ako'y magsasalita, i-haul ko to sa inyo, i-unbox ko ito sa inyo mga sisi para naman lang kahit ako'y nag-unbox, meron akong mai-share sa inyo. Okay, sa mga sisi, dito kasi sa aking tindahan, meron akong 30 cases ng mga Red Horse and San Miguel Beer. So parang 15 ang San Miguel Beer, 15 din yung Red Horse. Before kasi pag Christmas at saka New Year, aside sa 30 case ko ng mga Red Horse and beer, pagdating ng Pasko at New Year, magde-deposit ako ng 10 to 15 na case. Manghihiram talaga ako at pupunduhan ko yan. Before nung wala pang pandemic, nung wala pa talagang pandemic, ayan, ganyan dito sa amin pag magpapasko. Mag-add ako, mag-ano ako ng extra na beer at saka Red Horse kasi nga kapag dumating yung Pasko at New Year, napakamabenta mga sisi. Kailangan kong makapag-reserve talaga ako. So yun. <laughs> Nawala na naman. So yun nga, nagre-reserve talaga ako. Pero ngayon mga sisi, ang ginagawa na lang namin kasi nga, hindi na talaga, hindi na maibabalik. Kung maibabalik ko lang, di ba ganyan? <laughs> Hindi na talaga maibabalik yung mga kahapon na kung ano yung experience namin dito sa tindahan. Kasi kung ano lang yung meron dito sa aming tindahan ngayon, kung ilang case lang yung mga Coke namin, kung ilang case lang yung mga beer namin, yun na lang talaga yung pinupuno namin. Not like before na nag-e-extra talaga ako. Yung sa Coke nga, 10 din, nag-a-add ako ng 10 case. Every Christmas, ano lang siya, reserve lang yan siya. Kasi minsan nauubusan, mabenta kasi talaga nung wala pang pandemic. Pero ngayon nga, tulad ng sinabi ko mga sisi, kung ano na lang yung meron, hindi na kami mag-add kasi nga nung nagdaang Pasko at saka New Year, yung ano namin, yung beer at saka Coke, hindi pa nga talaga naubos. Kaya sad man, pero wala tayong magawa. Ganito talaga ang buhay. Okay, so nakabili ako sa grocery ng Pampers na XL. Kasi nag-vlog ako before na nakalimutan ko na wala na pala akong XL. Tapos hindi ako nagbibili ng mga ganito, pang apat-apat.
Ayan, so nabanggit ko before na hindi ako bumibili ng mga tig-aapat kasi mas mahal ang apat lang ang laman, yung malalaki talaga. Pero ito ay pansamantala lang muna kasi hindi ako nakapunta sa grocery. Ayan, ito lang muna. Apat yung kinuha ko para na lang at least may maghanap, meron tayong maibigay. Eh, nag-add na rin ako ng kape. Kape na ano to. <laughs> Magkano ba ang benta ninyo mga sisi? 15 pa rin ang kape ko. And yun na nga no, sad lang talaga kasi nga napaka ano ng ano ngayon, crisis ang panahon ngayon. Siguro nagtitipid talaga ang mga tao. Grabe nga kanina bumili kami ng isda. Napaka kunti lang pero worth 400 na. Tapos kahapon bumili kami ng karni kasi nga nagsugba kami ng karni. Kasi gusto ni Kuya Dave na bumili kami ng barbecue. So mas lalong mahal pag barbecue. Sabi ko bili na lang tayo ng karni, ng pork chop para tayo na lang yung magsusugba, magba-barbecue. Kasi pag barbecue na ko, 300 ilang piraso lang, di ba? So nakatipid kami. Grabe na nga yung panahon mga sisi, kung hindi ka marunong magtipid talaga, ano, butas yung bulsa natin. Sa sobrang mahal na talaga ng mga bilihin. Ayan, pero kahit na sobrang mahal ng bilihin, ayan, nabubudol pa rin si Ate Rose ninyo. <laughs> Meron pala akong mga order na naman coming. Ipapakita ko sa inyo yon. Kung ano na naman yun mga sisi, next vlog ko. Ayan, Tiger. Si Kuya Dave pala umalis. Pinabili ko siya ng mga school supplies kasi may mga school supplies ako doon na kunti na lang or nauubusan na talaga ako. Next vlog ko na lang ipapakita kung ano yung mga nadala ni Kuya Dave. Ayan, buti na lang may luncheon meat na si Grocery. Ayan, may malaki sila na ganito at may maliit. Benta ko nito is 38 pesos. Ayan, so yun lang. At least kahit papano, ayan, meron pang Lucky 7. Habang tayo yung nagchichismis, di nag-unbox ako, diba? So next box, ay medyo mabigat to. Dalawang box lang ang 2,700 mga sisi ko. And sa mga alak naman, hindi na ako nag-i-stock ng marami kasi ang mabenta naman dito sa amin ay Tanduay. Meron naman kaming ahente na pumupunta dito, so no worries. Yun naman talaga yung mabenta dito. Tanduay at saka yung San Miguel Beer. Nag-add na rin ako ng Energen, Choco, and Milk. Meron din tayo ditong Tang Orange. Ayan, ito yung Choco. Benta ko nito is 10 pesos. Tapos, syempre, ang pinakamabentang swak, limang tay ang binili ko. Ayan, lima to mga sisi. 13 pesos ang aking swak benta. Tapos, ayan, Dutch Mill. Mabenta na ito ngayon, yung mga Dutch Mill, Chuckie. Ayan, dinadamihan ko na talaga kasi nga, di ba, may pasok na mga baon sa mga kabataan. Ito yung binibili ng mga nanay. Ayan, tapos, ito lang man siguro, Gatorade. Bumili ako ng 10. 10 lang muna. May ahente kasi na umiikot dito. Pero ayaw kong bumili ng maramihan kasi matagal maubos. Mas stock lang yung puhunan. So, 10-10 lang binibili ko. Meron naman si Grocery. And mojito na GSM from Grocery. Mabenta itong mojito. Mojito na ano, flavor. GSM. Mas mura sa Grocery.
Ayan, so ito lang siguro muna yung update natin for today mga sisi. Comment down below kayo kung ano ang experience ninyo ngayong papalapit na ang Pasko. Basta dito sa amin ay napaka-crisis talaga. So nagpapasalamat na lang ako pag may araw na nakakakota kami. Pero thanks God naman, minsan lagpas-lagpas pa talaga sa kota. Thank you Lord, thank you Lord. Ayan, magpapasalamat ako sa Panginoon. Dahil hindi naman talaga as in na araw-araw is hindi tayo nakakakota, mahina. May mga times din na biglang makakabawi tayo. Ayan, thanks for watching ulit mga sisi. Love you all. Bye for now.